Kahulugan ng tanikala sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga tanikala ay malapit na nauugnay sa pang-aalipin. Ang panaginip na ito ay nagbibigay ng parehong masama at kapaki-pakinabang na mga aspeto na medyo kahanga-hanga. Magbibigay ito ng impormasyon upang mabago o mapabuti ang kasalukuyang kalagayan sa buhay ng nananaginip. Ang mensahe ng hindi malay ay depende sa kalagayan ng nananaginip at sa mga elementong naroroon sa panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ng mga kadena sa pangkalahatan ay nagpapakita ng limitasyon sa sarili sa pagtagumpayan ng mga paghihirap na lumitaw. Ang mga tanikala sa panaginip na ito ay nagpapakita ng higit na kapangyarihan at autoridad sa individual. Ang panaginip ng isang kadena ay nagbibigay ng isang makabuluhang kahulugan. Sinasabi nito ang tungkol sa mga mahahalagang pagbabago na lumitaw. Mas madali mong tanggapin. Ang interpretasyon ng panaginip ay isang kaakit-akit na paksa na may maraming mga teorya at opinyon. Gayunpaman, mayroon ilang mga pangunahing punto na dapat tandaan kapag sinusuri ang iyong mga panaginip. Una, bigyan pansin ang mga umuulit na simbolo. Kung napansin mo ang parehong imahe o senaryo na lumalabas sa iyong mga panaginip, maaaring ito ay isang senyales na ang iyong subconscious ay sinusubukan makipag-usap ng isang bagay. Pangalawa, isaalang-alang ang mga emosyon na nararamdaman mo sa panaginip. Ang iyong mga damdamin ay nagbibigay ng pananaw sa kahulugan ng panaginip. Halimbawa, ang pakiramdam ng pagkabalisa o takot ay maaaring isang tanda ng hindi nalutas na mga takot o pagkabalisa sa iyong paggising. Pangatlo, maghanap ng mga koneksyon sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang mga panaginip ay madalas na sumasalamin sa ating mga iniisip, karanasan at damdamin mula sa mundong nagising. Tukuyin ang anumang pagkakatulad sa pagitan ng iyong panaginip at ng iyong kasalukuyang sitwasyon o relasyon. Pang-apat, tandaan na walang one-size-fits-all interpretation para sa mga panaginip. Ang kahulugan ng panaginip ay lubos na personal at nag-iiba, depende sa mga paniniwala. Magtiwala sa iyong intuisyon at mga pananaw kapag binibigyang kahulugan ang iyong mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bakal na kadena. Ang panaginip ng mga kadena ng bakal ay naglalarawan ng isang ganap na imposible upang talunin ang mga paghihirap na nagpapakita ng kanilang sarili sa buhay. Oras na para humingi ng tulong sa mga taong pinagkakatiwalaan mo para maibigay nila ang suportang kailangan mo para itulak ka sa kaligtasan. Oras na para magmartsa patungo sa isang mas maagap at kapaki-pakinabang na pagbabago. Makakatulong ito kung kailangan mong palakasin ang iyong sarili sa loob upang manalo sa bawat laban na darating.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang gintong kadena. Ang panaginip ng isang gintong kadena ay nagsasabi sa iyo tungkol sa lakas na mayroon ka sa isang emosyonal na antas upang harapin ang mga hadlang. Ang panaginip na ito ay tanda rin ng isang partikular na pagkagumon, panahon na upang mapagtanto kung anong pinakamainam para sa iyo. Kahit na ang ibig sabihin nito ay kailangan mong iwanan ang mga taong kumakatawan sa papel ng mga kaibigan o pamilya ng napakahusay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pilak na kadena. Ang panaginip ng isang pilak na kadena ay nag-aanunsyo ng mga positibong bagay sa buhay ng nananaginip. Ang isang halimbawa nito ay maaaring isang kumikita at maayos na relasyon sa isang bagong contributor sa isang proyekto ng negosyo na gusto mong ituloy. Ang panaginip na ito ay nakikipag-usap tungkol sa kahalagahan ng pagpapatuloy sa isang landas kung saan ang mga pagkakataon ay mahusay. Panahon na upang patakbuhin ang iyong idea sa negosyo at maglakas loob na lumago sa anumang kaakit-akit na lugar. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tanikala at mga susi. Panaginip ng mga kadena at mga susi na nagpapahayag ng malaking pagkalugi at pagtagas sa pananalapi. Kaya magkaroon ng kamalayan sa anumang mga negosasyon o pinansyal na proyekto na gusto mong isagawa. Ito ay magiging mahalaga upang maiwasan ito o ipatupad ang isang epektibong diskarte para sa paglabas. Sa ganitong sitwasyon, kailangan mong simulan ng pagdidisenyo ng mga contingency plan para sa mga krisis sa pananalapi na maaaring maranasan mo dahil sa maling paggawa ng desisyon at hindi matatag na relasyon sa trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang kadena. Kapag nanaginip ka ng sirang kadena, napakaganda nito dahil sinasabi nito sa iyo ang tungkol sa paglaya mula sa mahirap at hindi gustong mga sitwasyon. Ang larawang ito ay nagpapakita ng tagumpay dahil ganap mong nalampasan ang mga hadlang. Meron kang sapat na emosyonal na lakas at suporta na kailangan mo mula sa mga malapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumalas sa mga tanikala. Kapag nanaginip kang humiwalay sa kadena, direktang nagsasalita ito sa isang partikular na relasyon na nangangailangan ng maraming oras upang mapanatili. Panahon na para maging tapat sa iyong sarili kung ang relasyon na mayroon ka ay hindi gumagalaw sa tamang direksyon. Pagkatapos, ito ang oras upang iwanan ito. Kailangan mong maunawaan na kung mananatili ka sa isang tao sa hindi tiyak na dahilan, masama iyon. Sa panahong ito ng buhay, dapat kang gumawa ng matatag na desisyon upang maging isang may sapat na gulang. Makakatulong kung aalisin mo ang mga emosyonal na dumi na nakakaubos ng espiritu. Ito ang perpektong oras para magtrabaho at ipaglaban ang tunay na mahalaga.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kadena sa iyong leeg. Upang managinip ng isang kadena sa iyong leeg, ito ay nagpapahayag ng isang matagumpay na relasyon. Kumakatok ang swerte sa pintuan ng iyong puso at dapat mong sulitin ito. Oras na para mag-isip ng mahusay, maglakas ng loob na maglapat ng mga bagong idea sa trabaho. Makakatulong ito kung nagsumikap ka upang makamit ang mga kapaki-pakinabang na layunin na may pangmatagalang resulta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tanikala sa iyong bibig. Ang panaginip na isang kadena sa iyong bibig ay nangangahulugan na kailangan mong makamit ang paglabas ng lahat ng potensyal na emosyonal. Magagawa mong palakasin ang interior sa mga hindi pangkaraniwang paraan at makakapili ka ng mas mature at mapanghamong landas. Ito ay magpaparamdam sa iyo na mas makapangyarihan at hindi mapigilan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nasusunog na mga tanikala. Ang panaginip ng isang nasusunog na kadena ay naglalarawan ng isang posibleng emosyonal na pagpapalaya. Panahon na upang magsimulang lumago at kakailanganin ng oras upang isantabi ang lahat ng walang kabuluhan sa buhay. Panahon na para mag-isip ng mas malalim at ipahayag ang iyong sarili ng walang takot sa sasabihin ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kalawang na kadena. Ang kahulugan ng panaginip ng isang kalawang na kadena ay nagsasabi tungkol sa katotohanan na ikaw ay napakamapagparaya sa mga nakakapagod na sitwasyon. Gayunpaman, naniniwala ka na hindi ka seryosong maaapektuhan. Ang larawang ito ay nagbababala sa masamang damdamin at pag-iisip na sobra-sobra at magpapatuloy.